New day, new eye bag. No, wala tayong eye bag. Natulog tayo ng maaga. Welcome to my mini vlog. For today's video, inassist na natin ang ating client ng early morning kung ano mga plano at gagawin natin sa kanyang hair as according sa kanyang suggested hair color. At pagkasunduan na nga namin kung anong gusto niyang gawin sa kanyang buhok. Ang suggest niya ay magpa-color at magpa-hair protein. Umarangkada na rin si Ate Osang para sa kanyang manicure and pedicure. Sinuggest ko rin kay client na ititrim namin yung dulo ng kanyang buhok after our procedure. Para mas lalong ma-enhance ang kanyang beauty, syempre dapat i-reshape natin yung kanyang mga edge ng hair. So tara na guys, umpisa na natin dahil may mga next schedule pa tayo ng hair and makeup and hair colors. Una ko nga nilagyan ng hair color yung roots para mag-lift yung kanyang regrowth black hair. At this moment, chinecheck ko yung ating regrowth na black hair kung lift na sa ating color. Inuuna ko talaga yan guys dahil gusto natin na mag-lift yung black color na root. Then after a few minutes, kukulayan ko na ng buo yung kanyang buhok from the roots to the ends. Para humabol ang color, mag-single tone. Para ang kulay na flawless, pantay na pantay from roots until the end, walang baku-bako. Pamamagitan ng thin proper sectioning, isa-isahin natin ang bawat section ng buhok para lahat ay pantay-pantay ang distribution ng hair color. Very important sa buhok na pagkukulay ang pagsisection. Dito nakasalalay ang distribution ng hair color na hindi siya mailalagay sa isang area lang at pantay ang distribution ng color sa buong buhok. Dito nakasalalay ang kabuuang color results na hindi titingkad ang isang area lang kung hindi buong hair ay pantay ang kulay. Medyo mabusisi ang pagsisection pero talagang importante yan sa pagkukulay ng buhok. May paghagod at pagmasahe sa bawat hibla, masiguradong lahat ng buhok ay malalagyan ng tama. Ganon. Kaya naman, patient is a virtue kahit sa pagkukulay ng buhok. Siyempre, nakasalalay pa rin sa tamang timing ng pagbababad. Depende sa estado ng strand ng buhok. Kita dyan. Palingal.
Hindi na lang. Makulit. Hindi na lang makulit kayo.
Palingalinga. Yes, makulit po talaga kami. <laughs> In a good way.
Mm. Pag minsan, depende na rin kung sinong Na ano yan sa
Sira niya kuko mo.
Ganun po talaga kayo kailangan yung
Naipit.
Hindi na. Kailangan kasi yung ano, kahit anong kulit.
maano ka, makulit ka, tsaka maano ka talaga magpaliwanag, talagang papaliwanag mo maigi.
Yung kasi makulit na parang hindi ka maiinganyo.
Masakit. Tanggal yung kuko mo.
Ay hindi, maengganyo ka naman dito, Min, dahil nakikita mo magaganda kami, tsaka magaganda yung <laughs> maganda yung salon natin, di ba, Min? Komportable ka, malamig, oo.
Ano pa bang gusto mo ba?
Gusto mo, timplahan ka pa namin ng tsaa.
Oo, may tsaa kami dito na.
May pa-tsaa kami dyan.
May baka mga ilang minutes tayo?
Ay, mami, pagkatapos niyan mai-apply lahat, mag-iintay tayo ng mga 45 to opo, 60 minutes.
1 hour. Ah,
Kasi pag nagko-cover po tayo ng gray hair, minsan extended ang ating time.
okay.
Depende po sa reaction
Di ba hindi naman ako nagmamadali?
ng white hair.
Hair.
Kasi yan po ang pinakamahirap i-cover, yung white hair po. Gawa na kumbaga parang synthetic na yung strand ng white hair eh. Wala na kasi siyang pigment. So, we're almost done na po. Develop na yung roots. Kasi kanina black yung roots. Kaya yun ang unintay natin. Mas inuna ko talaga yung roots. Kasi nag-cover kasi. Para po mas style. Kasi kanina black kasi malayo siya. Meron din po kaming ano dyan kasi, itong inaalok sa'yo kanina, yung detox. Yung detox naman po, ano po siya, maganda po siya sa mga nag-hair fall, sa mga itchy scalp, yung mga itchy-itchy dandruff. Kasi po charcoal siya, made in charcoal.
Mm.
Kaya pag may mga issues sa anit, yeah.
Medyo makapal pa naman yun. Medyo makapal pa naman yun.
This moment, natapos na kami ng pagbababad ng color ng buhok at pagbababad ng protein treatment. And then, binoblow dry na natin para magkaroon ng heat conduct sa ating treatment at lumabas na flawless at shiny ang strand ng buhok. One down, natapos na tayo kay client at nagpa-picture na kami. Happy siya sa result. And then pumasok si sir para magpa-haircut. Tatalo naman tayo para sa men's cut.
Kalbuhin ka.
Dahil versatile nga tayo, this time magbabarbers naman tayo para sa men.
Huwag ka na magpagupit dyan. Mahal yan. Dito na. Talian mo na lang buhok mo. Pahabain mo na kaya ang buhok mo. Ito si Nicolo. Haba ng buhok ko. Oh. Matakpan na. Maganda yan, te, highlights, te. Maganda yan. Highlights na lang, huwag na buhok. Ano?
I-bleach mo para maganda. Maganda mga pangkulay dyan eh.
Ay, Apple, bili mo ako pang color.
Kulay daw ni Miss Sophie, dala.
Marami dyan, mga
Meron ka na na ano, pagpatak ng mata, eh, magtanong ka.
Sa inyo yata yun dyan, magkano ba yun?
Yung mga sobrang kulay nila, dali iuwi mo.
Gaga, hindi na pwede yung pag kinanola.
Ha?
Hindi na pwede, usa.
7 kilo lang ang kailangan mo? O di dun sa maliit na bag. Ah, oo, ilagay mo na lang doon. Bumili kang pangkulay dyan, mga brown lang.
Hindi, sa akin ano,
Ano?
copper brown sa akin.
Copper brown daw.
Copper.
Copper brown. O, yung bukas. Ihanap mo si Miss Sophie, ang kulay niya. Kaya nga makintab ang buhok mo. Kulay, kinulayan mo lang yan, wala kang ginamit na.
Wala maganda pang kulay ng Japan.
Kaya, kung ang ganda ng buhok niya ako, na makintab na ano, brown. Tapos yung sa akin, yung pulang-pula. Pula. Oo. Pula sa akin ah.
Sa akin, mamula-mula na parang ma-brown-brown.
Mamula-mula daw na ma-brown. Ano, may halo ata yung Miss Sophie,
Oo, sa akin, ano, parang mapula siya na ma-brown, pero hindi light ah, dark.
Dark lang.
Parang mapula siya na brown, pero dark.
Mapula siya na brown. Oh, yun na nga. Yun ang i-ano mo kay Miss Sophie, ibili mo. Alin?
Wala no.
And it's done. Moving on to the next batch again. This is the third batch with third batch of clients.
Top layer with
Sana na nga pinagawa ko ng hair and make para sa aming client at si Nicole naman ay hinawakan na rin yung isang client pa na magpapacolor at para makapag-haircut naman ako ng panibago. Hindi mawawala ang mga sayawan para dire-diretso ang galaw-galawan at galaw-gawan para sa araw na ito. And I hope you like this video and thank you for watching. Until next video, stay gorgeous.
Bang.
Goodbye.
Ay, wow! Meron palang Zumba na ganyan, tinataas yung paa.
Happy lang.
La.
Kahit pagod kami dito sa HairTech, sobrang saya.
Hindi.
May pasayawan pag wala na kasing client. Para buhay at ganadong-ganado ang aming mga blood.
Hindi.